Tapos lang ng ulan. So today, pangalawang pangalawang hugna na ng ulan. At tingnan nyo naman yung aking Bukatech. Kanina pa yan dyan. Oo. So, ngayon, busy ako bukas and then, kailangan kong magbigay or maggrocery ako dito. Ibigay ko dun kay mother para bukas, meron silang, meron pa naman silang maulam dun. Oo, pero i-advance ko na yung grocery ko. Pagbigay ng grocery kasi busy ako bukas. Kaya, puntahan na natin at bigyan natin ng grocery ang inay and Nonoy Toroy and the rest of my assistant doon para meron silang maulam bukas pag busy ako. Tara! At si Bukatech ay hindi natin dadalhin. Kasi natulog, ay, purting tulog. Tingnan niyo, tulog na tulog. Hmm, tulog na tulog. <laughs> Tulog na tulog ang aking baby box. Leng, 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 leng. So, let's go. Mag-pack up tayo. Assorted lang natin yung grocery na i-ano dun. And thank you so much sa mga sponsors. Mwah. So, ito na yung grocery na idala, idala ko dun. Corned beef. Walong latang, hindi ko lang ipakita. Walong latang corned beef. Tapos, anim na latang uh, tuna. And then, walong sardinas. Kasi medyo mabigat na eh. <laughs> Walong sardinas. Bigat na day. And, udong. Yung sibuka. Udong. Mabigat. At itong drinks or hot drinks. Ah, diba? Grocery. Ang lapit-lapit lang. <laughs> So, thank you so much, Ate Wegweg and Ma'am Cynthia Cruz Alberto and taga U S and taga U K. Yan. So, this is the second batch of grocery. Huwag mo ipapakuha ko to kasi mabigat. Buka. Ay, sige, kuan baby boy. Aking baby mo. Okay? So, ito na po and mamaya ay ano, i-ano ko lang pala siya. Balik-balikin ko siya. Mamaya na itong ano ko muna siya kasi nga ang bigat.
Ano lang, by batch. By batch lang kasi hindi ko madala ng isang beses lang. Anyway, exercise na din to. Lakad-lakad lang. So, ito lang muna ang first batch. Oo, tapos, I don't know if sasama ba si Buka. Pero I think sasama siya. Let's go. Ihatid na natin. Magsuot ako ng ganito kasi malamig. Malamig sa labas. Kahit anong oras na. Alas hapon na eh. Alas dos. Alas dos ng hapon. At kumukulog pa. Kasi nga, kakatapos lang ng ulan. Magsuot ako ng ganito. Habang ihatid ko ang grocery package doon sa bahay ni Nonoy Toroy. Let's go. Babalik lang ako kasi hindi mabigat ito yung ano eh, ito yung first batch ng mga canned goods. See you later. Labas na ako sa aking room. Ang ating grocery. Grocery net bag. And then, ayun. Makulimlim pa rin. Ngayong araw na to, pangalawang beses na na uh, umulan. Pero makulimlim pa rin. Okay, let's go, Box. Sama ata si Box. Close ko muna yung aking door. Hawa, Box. Close ko yung door. And si Buka ay sasama. Let's go. Lim pa rin, day. So ayan, of course, sasama yun si Buka. Hindi talaga siya magpapaiwan. Sasama talaga siya, day. At tingnan nyo, day. Oh, nakaano na yan dyan. Oh, gunit, gunit. Hawak ka, Buka. Baka mahulog ka. Pagdating natin doon, hindi tayo makabideo. Kasi, nag-music si Nonoy Turoy. At, kailangan natin i-mute. I-mute lang natin. No? Ayun, tingnan niyo si Buka, day. <laughs> Sasama talaga siya, day. <laughs> Di ba? <laughs> Kaya, dito muna kami ni Buka. Nag, nag side trip muna kami ni Buka dito sa <laughs> sa kabilang bahay kubo. Kasi nga umambo na yan si Buka, yan, no? <laughs> At yun yung ano namin, yun yung first batch. First batch of grocery. Nilagay ko dyan kasi umambon ka. <laughs> At hindi ko maano si Buka kasi dito siya sumakay eh. <laughs> Kaya pahinga muna kami, Buka. Pahinga muna tayo. <laughs> Pahinga muna kami ni Bibi Box dito sa room on the second door. This is the, itong room na to, it, this is the V V I P. Very important person room. Kasi nga, malapit dito ang C R at malapit dito ang meron, merong built-in na kusina. So, pwede ka ditong magluto sa bahay kubo na to. At dito ko pinatulog si Inday Ngabel kung saan ay na ano siya, may pumasok na palaka <laughs> na ano si Inday Ngabel, nagulat si Inday Ngabel. <laughs> Kasi ang palaka doon dumaan, oh, yung, yung pinto dyan, ayan oh, kita niyo yung ano, may ano dyan eh, may parang uh, may may opening dyan na kasyang-kasya yung palaka. Kaya doon, dyan, oh, dyan umano, dyan dumaan yung palaka papasok. So ayan, pahinga muna kami ni Buka kasi nga umambon. At alam niyo naman, bawal maambunan. Maghatid lang ng grocery. <laughs> Tapos, ayun. Ganun ang buhay dito, Day. So maraming salamat sa mga nagbibigay po ng grocery. God bless you more. Nakatulog na lang si Buka dahil <coughs> hindi pa nag-stop yung ambon. Baka uulan na naman to ng malakas. <laughs> Tapos yan yung ano namin, yan yung, yan yung grocery namin. First batch yan. May radyo dyan yung inay. So ayun. Buka, tulog ka muna, baby, ha? Iwanan kita dito. Iwanan ko yan. Hindi ko yan dadalhin doon sa kabila.